Ghost Hunter eighteen.
Hey, what's up mga kanter? So yun, Ghost Hunter eighteen po na muling nagbabalik. So ngayong gabi na to, ah, may antayin lang po ako, no? Baka magtaka kayo, may marinig kayo ng mga ano dito. So yun, sa baba dito, bahay ko, yan, kubo ko pala. Ayan, ito yung kubo ko. Sa mama ko dyan, no? Kasi yun, napasok sa isip ko, no, ah, na na ibinibigay na instruction, no? Hindi lang makalapit sa bahay. Kasi siyempre may mga ano tayo dyan, no? May mga gamit tayo na ayaw nila, so hindi sila makalapit talaga, no? Ang ginagawa nila sa isipan lang po. So yun, sana no? Sana darating sila, may putok, ah. Darating sila, no? Ah, yun ang antayin natin na mamaya. So yun, ah, at saka ano rin mamaya din, ang ating gabi siguro, no? Yung aswang na antingin natin, baka babalik yung kasi nakaisa sa akin, no? So ano pala niyan, eh, ito, no, may ano tayo. Pasensya na po talaga kayo, medyo ano to, no, ano ko na lang, ah, uh, you know, may ano na yung sa kabilang bahay. Ah, uh, inaantay ko kasi babalik talaga yun, no? Kasi yung wifi ko, yung tower doon sa itaas, yung ano maliit na tower ay nasira, no? Kaya kung napansin nyo, hindi tayo nakapag-online simula kahapon na alas dose, alas onse, no, hanggang kanina umaga. So yun pala, akala ko wala talagang signal, yun pala nasira pala. So ang ginagawa ko, nilagyan ko ng ano, nilagyan ko ng ano ba yan, yung bang ground, no? Tingnan ko mamaya kung babalik siya, hindi swerte niya, no? Dito din sa bahay may nano ko mga bitag para yun. So bago tayo magsisimula, no, shoutout nga pala kay Ma'am Liz Queen, no, Mahalin Vlog, Bro Tabo, yan, Ma'am Janice Canincia, no, Ma'am Helen Sipat, uh, si ano, si Ma'am Zaira U, Beautifully Duhads Benigno, Isabel, uh, Isabel Magtulis, yung Ma'am Nancy, uh, Minda Madriaga, no, si Ma'am Hainaninon, Ma'am ano, Ate Dina Placan Dito Villegas, Ate Rebecca Yang, no, si Maria Haya, yan, uh, Josephine, no, yan, si Kaymon Dihar, si ano, si Chloe Marie, yan, uh, Ma'am Ju Auntie, uh, Sir Junior Santos, no, Din Paul Granada, uh, Kahads Benigno, at saka si um, Gang Similiano, ayun, uh, Sir Junior Santos, no. Uh, shoutout din kano kay Ma'am Ludinia Picato, uh, Rima, Ma'am Rima, shoutout din sa'yo. At saka kay Anabella Sareno, ayan, shoutout din. At saka kay Sir Brian, shoutout din, no. At saka yun, ano, sino pa ngayong nagpapa-shoutout pa? May ano pa na yung nagpapa-shoutout sa akin na ano, na la, wow, yun. Magulo yung aso. So yun. Ayun po ang inano ko kanina. Pasensya na po kayo kung may marinig kayo na iba't ibang boses, no? Kasi nandito lang po talaga ako sa bahay ko, no. Hindi ko inaantay na mamaya or madaling araw o mamaya alas dose. Wala na tayong ano dyan, no? Wala na tayong uh, sigurado maghahunting tayo mamaya, mag-aantay tayo or gagala tayo mamaya, no. So yun, uh, mag-isa tayo kasi si Mang Kiting ay hindi muna makasama, no. Mag-relax na daw si Mang Kiting. Oh, yun. At saka ano din si ano ba yan? Si Kyle ay nag-ano pa rin, nag-relax, no? So yun, nandito tayo sa ano natin, no? Dito may kaunting ano dito, no. Sinantay-antay tayo dito kasi yan. Bakit ang ano yung camera ko? Ah, naghanap amiga sa ginhano. Magantay tayo din dito ng ano. Ano ba to? Ang daming amigas talaga. Yan. May ano tayo, may nantay tayo. Di siya kasi makalapit sa bahay. Ah, di makalapit sa bahay. Kasi yung una-una may mga asin. At saka may din ako sa mga sa bahay, sa paligid ng bahay na nakakural yan, nakapader yan bawat poste. Kaya syempre, elemento sila, edi kahit na mababait, maapektuhan pa rin, no? Kasi iba yung ano sa bahay, pero yung aswang, believe ako. Kahit na masakit siguro, tinitiis, no? Dahil na rin sa sobra at laki ng galit po nila sa akin. Kaya yun ang nangyari. So yun, wala pang ano. Oras naman ngayon. Lampas na alas sais pero hindi pa sila dumating. Kasi hindi tayo pwede na no, uh, pupunta doon sa punso niya. Wala na sila doon at hindi pa pinaalam kung simulan ng ano natin, yung naligtas sila sa kamay ni Anito. Hindi pa natin napunta, hindi pa sila nagpaalam kung saan sila, no, uh, naninirahan sa ngayon. Si kaibigan Solomon, alam naman po natin na mayroon niyang ano, mayroon niyan siyang hinahawakan na kaharian. Kaya yun, yung dalawa.
So ikutin natin dito. Dito lang kasi ang sabi, magantay-antay lang. Ang bagnet na dito sa ano, no? Iba kasi kapag tayo yung magantay, no? Pero antay lang talaga tayo. Kasi bilang respeto na rin, no? Sa mga kaibigan natin, baka yun, iuwi tayo sa bahay, hindi rin sila makalapit. Kaya yun, tayo yung magantay. <clears throat> La, ano yan? La, parang sa kabilang bundok yan, ah. Wala namang naninirahan dyan sa kabila. Yun ang nagkagulo. Grabe yung aswang ba? Yung una manananggal din. Dito huli. Yung aswang, check ako dun. Yun yun siya. Kasi nasira yung ano, yun mga kita yung wire doon. Nasira yun doon sa mini tower ko. Iwan ko lang bakit tinatawag yung tower na hindi naman yung kataas-taasan, no? Doon. Nasira. Naputol yung mga wire na ano ko. Ah, mautak din kasi hindi niya ginalaw yung may kuryente. Yung ano lang talaga ba, yung bang nakahawak sa poste. Kaya yun, natumba. Kaibigan. Kaibigan. So yun, ang ano pala natin, ang antay natin ngayon si kaibigang Ramson. Ah, kasi hindi kami nagkausap simula nung ano, ah, doon kami sa kaharian ni Anito. Kaya yun, na ano, bigla siyang pumasok sa isipan ko kanina na bibisita siya dito. Pero yun, yun lang. Ah, sa ano lang, yung may distansya sa bahay ko kasi hindi talaga siya pwedeng diretso-diretso sa bahay ko. Yan ang antayin natin, oh. Ikot-ikot muna tayo dito.
Medyo ano nga ito, ilang metro po ito galing sa ano, sa bahay ko. Ang babagnot pa dito sa itaas, no? Ah. <coughs> Na, parang may nano ko dyan, ah. Hmm. Uh, dito lang tayo. Saan na kaya ito? Uy! Oh! La! La! Oh. La! Ano to? Gumalaw yung ano? Ano yung tainga? La! Wala, wow. La. Ah, sino po yan? Sino po kayo? La! Kaibigan? Kaibigan Ramson, ikaw po yan? La, first time na nagpakita si kaibigan Ramson sa atin. Pwede ba ipakita yung mukha? Ano yung gumagalaw-galaw? Tainga mo yan? La, yun oh, gumalaw. Wow. Grabe. Pero, yan ba talaga ang kulay mo? Ah, kaibigan Ramson? Grabe oh. Sabi niya, ah, pupunta siya dito, hindi daw makipagmaritisan, kundi ipinaalam na niya, no. Yan. Ah, sige po, sige po kaibigan Ramson, ah. Ah, sabi niya, ipinaalam lang po niya na mayroon na silang ano, ah, nilipatan. So, i-instruct lang po daw niya kung saan yun para agad-agad nating mabisita, no? Ah, kaibigan Ramson, ah, si ano, si kaibigan Solomon at saka siya po ba na kumusta po sila? Sabi niya, napatawa pa siya kasi siya po ba anak daw ay busy daw ngayon, no? Kasi sila daw ang dalawang inatasan ni kaibigang Ramson at saka si kaibigan Solomon ay nagpapaano lang daw, nagpapalakas din, no? Kasi natapos na daw yung digmaan nila kay Anito. Yun din ang gusto niya na mano natin. Kasi si Anito daw, ayun, nakulong na. Totoo po ba yun na nakulong na po si ano, si Anito?
So yun, buti yan, buti yan sa kanya. Buti yan sa kanya na ano, na bigla ano, ah, nakulong na yun. Ah, natalo natin, no, natalo niyo po. No? So yun, ah, pwede ba akong lalapit sa iyo? Lalapit ako ha. Kahit ano lang, kahit kaunti lang ha. Gusto kong matingnan talaga yung ano. La, lalapit ako ha. Lalala. Ha? Ano, ano, ano? La. Ayaw mo? Ha? Ala, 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 ala. La. Grabe yung ano, galit siya. Nagalit ka ba? Sige, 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 ano. Ah, try ko kayang lapitan to. Hulihin ko to. No? Tingnan natin kung ano ba. So yun, no. So yun mga kanter, yun, hindi natin ano, hindi natin ba na ina-expect, no? Nandito lang po pala. Yun. Ah, medyo malayo to kaunti, no. Ano, makikita lang po yung bahay ko doon. Yun, ah, ano siya. Pero try kaya natin lapitan, no. Yun, ayaw talaga, oh. Para bang tingnan natin, ah. Yun, oh. Yung tainga niya, oh. Ay, yung ano ba yan? Dunggan? Ano yung dunggan, oh. Yun. Ah, kaibigan Ramson, ah, magtagal ka po ba ba dito? Ano na lang, ikumusta niyo lang po ako kay ano, ha? Kay kaibigan Solomon, ha? Kaibigan Ramson, ikumusta niyo po ako, ha? Ah, sige, sige. Ha? La, yan. Ah, sige, maraming salamat po. Ah, yun lang sa inyo. Di na daw siya magtatagal, no? Kasi yun, eh, ano niya, hindi daw siya magtatagal. Kasi, ah, limitado lang po daw yung oras niya, no? Na habang nandito siya, eh, importante lang daw. Na ano, basta sabi niya, ikumusta daw niya tayo kay Haring Solomon, no? At saka yun, kaya po banak na rin siguro, nakalimutan ko pa talaga tuloy. So yun, no, ah, ano na siya, ah, umalis na po, no. Ano tayo dito? La? Ano yan? Uy. Kaibigang, ano, kaibigang, la, iba to ah. Dito kay kaibigan, ano ah, kay kaibigang Ramson. Kaibigan Ramson? La. Kaibigan Solomon, ikaw, ikaw ba yan? Ha? Ikaw yung kaibigan Solomon?
So yun, no? Nandito si kaibigan Solomon, sabi niya si Ramson daw ay ano daw, ah, uh, nagano daw sa kanya, no, na pupunta dito, no, kahit saglit lang kasi namimiss lang daw ako. Pero hindi sinasabi ni kaibigan Ramson sa atin kanina, no. Yun pala yung totoong rason. So mahal tayo ng ano, uh, kaibigan natin, kaya pumupunta daw dito yung bang nanananghid kay ano, kay kaibigan Solomon, no? So yun, uh, kaibigan Solomon, uh, maraming salamat po, no, sa pagbigay niyo po ng patnubay, no, kay kaibigan Ramson, no. Ah, uh, na, napap na buti nakapunta ka dito, kaibigan Ramson. Ah, ano, kaibigan Solomon. Ah, hindi hindi ka na rin din po magtatagal. Alis na po uh, kayo kasi ano lang, uh, pinuntahan niyo lang po si kaibigan Ramson. Ah, sige sige sige. So yun, alis na po daw si kaibigan ano, kaibigan Solomon. Sige, ah, ano, ah, pwede ba pagmasdan namin? Ah, ano, kasama na mga viewers kasi mapanood nila to. Na yung pag-alis mo, ha? Sige sige. Ano lang, panoorin natin na ano. Alis itong si kaibigan Solomon, no? Yan. Yan, nagbagot-bot pa. Lala, lala. Ah, yan. So, lapitan natin nila dito. Ah, ah. Ayan, dito. Ah. Dito lang pala. Oh. Diyan tayo kanina. Oh. Walang tao dito. Try nga natin. Baka nandito pa. Kayo na po yung tumingin dyan. Wala na. Kasi ang, ang ano, nakapag-aakyat pa ako. So yun mga kanter, at least na binisita tayo. Ang akala ko talaga si ano lang, si kaibigang Ramson lang po, no. Pero yun, hindi natin namamalayan na biglang pumupunta dito, no, si kaibigang Solomon. At saka yung panghuli, hindi ko na lang po sinasabi kung ano, basta gawin ko yan mamaya, no. Um, sabi niya, eh, nagmatsyag. At saka sabi niya, nakanta na daw ako, no, sa posibleng paglusob ulit ng aswang, no. So sabi niya, magdala pa daw ng kasama. So yun ang ano natin, no. At din, ano din niya, na wag na daw ano, bigyan ng tsansa, no. Eh, kung makaya, maka ano tayo, diretso na, titirahin na talaga, tutudasin na po yung aswang, no. So, uy, sila na po yung bahala na magligpit. Ang sabi niya, pag matudas, iwan na, sila na po yung bahala na maitago, no. So yun, hanggang dito na po ito yung video na to. Kita-kita po tayo sa susunod nating mga upload na mga video.